Apektado ng mataas na presyo ng bigas ang bawat Pilipino, mayaman o mahirap. Ayon kay Philippine Statistics Authority Chief Dennis Mapa, ang mataas na presyo ng bigas ang unang dahilan kaya't sumirit sa three point seven percent ang inflation sa bansa noong nakaraang buwan kumpara sa three point four percent noong Pebrero.
Sa rice naman, you know, yung ating presyo ng bigas ay uh, pataas ng pataas, ano? So ngayon, uh, yung current natin na inflation, uh, all income for rice, it's uh, twenty-four point four percent. The uh, highest was uh, Feb, Feb of twenty, twenty oh nine. Uh, it was recorded at uh, twenty-four point six percent. So medyo malapit na tayo doon.
Ang masaklap, posible pa itong magpatuloy hanggang sa Hulyo.
Ang nakikita natin, no, uh, sinabi ko na uh, since uh, this uh, uh, commodity, particular commodity uh, uh, started increasing yung, yung prices niya at inflation, uh, ang expectation natin ay uh, tataas ito hanggang July. So ang expectation, it will actually increase uh, strongly hanggang mga July because of base effect, uh, unless there is uh, really uh, some uh, intervention, no, na mangyayari sa market na biglang bababa yung presyo. Wala kaming nakikita sa ngayon. Uh, August siguro, uh, medyo uh, bababa na ito ng konti.
Sa update ng Department of Agriculture, higit two point five billion pesos na ang naitatalang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura ng nararanasang El Nino. Dagdag naman ni Mapa, ang inflation sa bigas noong Marso malapit na sa naitalang pinakamataas na inflation sa butil, may labinlimang taon na ang nakakalipas. Noong Marso, ang average na presyo ng regular milled rice ay fifty-one pesos kada kilo, higit fifty-six pesos naman sa well-milled rice at ang special rice naman ay sixty-four pesos. Ayon pa sa D A, thirty-six percent ang itinaas ng presyo ng mga uri ng bigas noong Marso. Sa kabila nito, walang plano ang kagawaran na ulitin ang pagtatakda ng price cap sa mga bigas gaya nung nakaraang taon. Ayon naman kay Senator Sherwin Gatchalian, malaking hamon talaga ang pagpapababa ng presyo ng bigas, lalo na sa pagtupad sa pangako na twenty pesos per kilo ni Pangulong Marcos Junior
Ah, sa pagkaalam ko, ang ang farm gate prices natin nasa mga twenty pesos or to twenty-five pesos, no? So, ang ibig sabihin niyan, pag in-add mo pa yung mga transportation na other logistics costs, baka aabot yan ng thirty pesos. So very challenging, no? I- ang cost of production natin sa bansa natin mataas eh, no? Ah, kung gusto natin pababain yan to twenty pesos, we need to invest in modernization, ah, mechanization, at ah, importante yung tinatawag nating ah, productivity ng panananim na medyo malayo pa sa atin yan.
Jan Escosio, Radyo Inquirer Online. Bayang nagtatanong, mamamayan nag-uusisa.